Alam mo, hindi madumi ang pagkain ko. Alam, nakikita ng tao kung ano madumi, maugali nyo. Ayun ang marumi, linisin nyo yan.
Sinagot ni Diwata ang ilan sa negatibong komento patungkol sa kanyang viral na paresan na patuloy na tinatangkilik ng mga mamimili. Sa TikTok post ng Art TV Shop, direkta siyang tinanong kung ano ang reaksyon niya sa mga nagsasabing marumi raw ang kanyang tinitindang pagkain. Saad ni Diwata ay hindi marumi ang kanyang tinitindang pagkain dahil sa nakikita naman ng mga tao kung paano ang preparasyon nila sa paggawa ng masarap nilang paninda. Binatikos niya ang ugali ng mga taong nambabash sa kanyang negosyo at sinabing mas maiging linisin nila ang kanilang ugali. Pahayag ni Diwata, "Alam mo, hindi madumi ang pagkain ko. Nakikita ng tao yan. Alam mo ang madumi? Mga ugali nyo. Yun ang marumi. Linisin nyo yan. Nakikita ng tao kung paano prene-prepare ang pagkain namin. Street food po ang concept ko, hindi po marumi, malinis. Kayong nagsasabi ng marumi, ang marumi ikaw, ang ugali mo kailangan mong linisin. Yung pagkatao mong marumi. Ang dami-daming tao, nakikita nila kung paano namin pinaprocess ang pagkain. Kung sa palagay mo marumi, huwag kang kumain. Ang daming sosyal, mga restaurant na mga class. Bakit ka magtsatsaga sa street foods kung maselan ka? Yun lang yun. Napakasimple. Mag-real talk, ayoko ng plastikan. Maganda yung real talk. Inggit lang yan eh." May tanong rin siya sa mga bashers na binabatikos ang kanyang negosyo. Aniya ay ano ba ang ambag ng mga bashers sa lipunan maliban sa paghila sa mga tao pababa? Saad niya ay wala. Kaya hindi na niya iniintindi pa ang mga ganitong klaseng tao. Pagpapatuloy ni Diwata, "Basher, may naitulong ka ba sa buhay ko? May ambag ka? Di ba wala? So ba't ko sila intindihin? Yung mga negative comment din, may mapapala ka ba dun kung papatulan mo? Di ba wala? So yun lang yun. Ang mga basher na iyon yung mga wala ng pag-asa sa mundo. Hindi masaya sa mga buhay nila. So yun ang masasabi ko sa lahat ng bashers. Kasi unang-una, never akong humingi ng tulong sa kanila kasi hindi ko sila kilala. At saka kahit katiting na tulong, wala akong napala sa kanila. So paano ko sila intindihin? Wala naman silang ambag sa buhay ko." Sa pamamagitan raw ng kanyang pagnenegosyo ay nais niyang ma-improve ang sarili at makaahon sa kahirapan. Kaya gumagawa siya ng tama at lumalaban ng patas. Ito raw ang inspirasyon niya sa buhay kaya siya nagsisipag, ang makaahon sa hirap. Napakomento naman ang ilang netizens sa naging sagot na ito ni Diwata sa kanyang mga bashers. Anila, "Bilib ako dito kay Diwata. Pilit na ibinababa pero lumalaban at nagwawagi.
Mas masarap nga kumain sa mga ganyan eh, mind your own business, bashers. Nagnenegosyo ng maayos yung tao para makaahon sa hirap. Kung kayo angat na, eh di dun kayo sa mga fancy restaurants kumain.